Isinagawa ang turnover ceremony ng dalawang classroom building sa Barangay Maria Caridad, Arakan, Cotabato. Ito'y magsisilbing silid-aralan ng halos 40 estudyante sa komunidad. Si Agila Trooper Precious Medrano sa detalye.
Isa ang Barangay Maria Caridad na lubos na naimpluwensyahan ng makakaliwang grupo na dahilan kung saan naipatayo ang Father Fausto Tentorio Memorial School Incorporated na pinaniniwalahang bahagi ng recruitment scheme at youth infiltration ng CTG upang makahikayat ng mga kabataang sumapi sa kilusan. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, naging sagot ang pagkakaisa at bayanihan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang maisakatuparan ang pagpapatayo ng isang gusali dalawang silid-aralan sa Barangay Maria Caridad, Arakan, probinsya ng Cotabato, kung saan inilunsad ang ribbon cutting at turnover ceremony noong ika-8 ng Agosto taong kasalukuyan.
Damo gid nga salamat kay may bago na kami nga classroom kag may para kay kalain na harayo, mas nami na dire kay lapit sa amon pa.
Iba't ibang personalidad ang dumalo sa nasabing programa, kabilang sina Brigadier General Patricio Ruben P. Amata, Philippine Army, ang commander ng 1002nd Bagwis Brigade, mga kasapi ng 512 Engineering Battalion, Honorable Rene Rubino, ang presidente ng Provincial Councilors League ng Cotabato, Honorable Jim D. Villasor, ang mayor ng Arakan, at si Ginoong Romelito G. Flores, CESO 5, ang Cotabato Schools Division Superintendent. Natatandaang noong nakaraang taon na ipatayo ang unang gusaling naging silid-aralan ng mga estudyante, ngunit hindi sapat ang pasilidad upang mabigyang serbisyo ang mahigit kumulang 70 mag-aral nito. Ang paaralan ay isang importanteng bahagi ng komunidad kung saan nililinang ang bawat kabataan para sa kanilang kinabukasan. Mula rito sa Maria Caridad, bayan ng Arakan, probinsya ng Cotabato. Ako si Precious Medrano para sa Agila News Network.